What is up guys? Good morning! Ayan, kumusta po kayong lahat? And again, welcome back po ulit dito sa aking YouTube channel, ang inyong pong lingkod, RUEL'S TV. Ayan, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan, maulan na po ang umaga po natin. Tara po at kape po muna tayo. Masarap po magkape kapag ganitong malamig yung panahon dahil nga po sa ngayong umaga nga po guys ay sa wakas matapos po ang ilang buwan na sobrang init. So ngayon eto na at umulan na nga po guys. Ito na rin yung inaantay ko rin para lumambot yung lupa at makagawa tayo ng flat na ating pagtatamnan ng ating mga pananim. So mamaya lang din, pagkatapos kong magkape, magsisimula na rin akong mag hukay dyan, no? Yan. Yan po banda. So maliwanag, pasensya na. Dyan ko po kasi itatanim yung aking pakwan, ano? So maghuhukay pa ako ng 10 butas. Nakakasampu pala akong kahapon. So ngayon, dadagdagan ko pa ng 10 para maging 20. Ayan, so nandyan din yung mga aking itatanim. Ayan. Ayan sa ano na yan. May net na yan. Nilagyan ko lang ng net para hindi akyatin ng mga manok, no? At kainin yung ating mga pananim na pakwan. Ayan, so pagkatapos ng magkape guys, magkita-kita na lang tayo, no? At dito na tayo sa ating hukayan. So maliligo tayo ngayon sa ulan. Alright, let's go! Yun, welcome back guys. Ayan, so napaaga yung ligo natin dahil eto, yung patungan ko na aking mga pananim biglang bumigay. <laughs> Eto. Ayan, so naputol na dahil na rin sa katagalan. Kaya inilipat ko na lang muna doon. Ayan, so <laughs> maginaw, maginaw, malamig. Ayan, nilipat ko muna rito yung aking mga pananim. Eto. So, meron lang isa dito nga naputol guys, eto.
Naputol. Ayan, nilagyan ko na lang din ng dahon ng saging kasi medyo may kalakihan yung patak. Baka mabali yung ating mga pakwan na pananim. So bago pala tayo maghukay, itatanim ko muna itong kamote, itong talbos ng kamote. Tatanim ko muna kasi wala nga rito sa aming talbos ng kamote. Grabe, ang dilim pa ng panahon. Ha. Yan. Ayan, so mag-umpisa na tayong maghukay guys, no? Ito na pala yung nalagyan ko ng hukay kahapon. Eto. Yan. O 10 hukay na itong nandito po ngayon. So doon naman banda sa may bandang taas, doon po tayo maghuhukay ulit ng panibagong 10. Buti ito ngayon kasi medyo malambot na ngayon yung lupa, ano? Dahil nga po sa magdamag na umulan kaya nababad ng husto itong lupa rito. Unlike po kahapon na talagang sobrang init po talaga kaya sobrang tigas din po ng lupa. Ayan, so dito tayo maghuhukay. Papunta dyan. Alright, so pwede na yan guys. Kahit ganyan lang kababaw. Ayan, buti at madali lang siya hukayin na. Unlike kahapon na talagang sobrang tigas. At ito pala guys, lalagyan ko rin po ito ng pupo ng kalabaw. Ipaghahalo ko rito sa lupa na aking ilalagay.
Alright guys, so bali nakahukay na po ako dito ng 8 piraso lang muna na hukay ang nagawa ko rito guys, dahil nga po sa medyo alanganin na sa space. Ayan. So ngayon, lalagyan ko na po siya ng pupo ng kalabaw. Ayan, meron na rin ako ritong nakuha nung isang araw. Ayan, so mga tuyong pupo po ito ng karabaw guys. Ayan. At dudurugin ko po ito hanggang sa mapino po yan. Ayan. Ayan, so wala na pong ulan pero makulimlim pa rin. Yun, what is up guys? So kakatapos lang mananghalian, time check, alas 12 na po ng tanghali. Ayan, so kakatapos lang po natin mananghalian at ayan, so tingnan po natin itong natapos ko ngayong araw na ito. Yep. Ayun guys, so bali nakapagguta na rin po ako ng pagtatamnan ng sili. Eto. Ayan. So dito ko po itatanim yung sili. Ayan po. So ito po yung hinukay ko ngayong araw. Dito, nalagyan ko na rin po ito ng lupa. At may kasama pong pupo ng kalabaw. Ayan, pasintabi na lang din po sa mga kumakain. Ito, hindi ko po muna tinabunan dahil medyo may katigasan pa itong pupo ng kalabaw. So hindi ko mapino. Ayan po. So antayin ko muna na mabasa po yan ng ulan para mabilis na po siyang mapino. Ito rin po. So maging ito rin po, matigas po ito.
At bukas din, isasabay ko na rin po. So dyan po sa part na yan, maguguta po ulit ako dyan na para naman po sa paglalagyan po ng ibang sili. Dahil dyan nga po sa kinuta ko ngayon, ay kaunti lang po yung pwedeng mailagay po dyan. So halos marami po kasi yung pantanim namin na sili doon. Kaya bukas, dito naman tayo guguta sa part na ito. Ayan, dito. So mula rito, papunta po dyan. Part na yan. So medyo mahaba-haba po ito rito. Alright, so ayan guys, so hanggang dito na lang po itong ating video ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa ating vlog ngayong araw. At nga pala guys, sana po sa mga bago lang po dito sa aking channel, no, at mga napadaan lang na hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na po itong aking channel at i-click nyo na rin yan pong katabing notification bell para lagi kayong updated every time na meron tayong mga bagong upload. And maraming maraming salamat po. And again, magandang tanghali po.